Malobat ako, tawagan kita ulit.
Madam, kahit one twenty, sige.
Sagad mo na one fifteen, last na talaga yun.
Wala nga itira dyan, oh.
Kulang na namin eh. Papaano pa ako, papasend pa nga ako eh.
<laughs> Alam mo yung first car ko sakali? Hindi naman. Bigla lang ba lakad nyo ngayon?
Biglaan talaga nga. Doon nga kasi talaga kami pupunta, boss. Sa ano.
Kami na ano doon, sabi ko, tuloy tayo kay A C Garage.
Oh, pag hindi na, hindi kami na, hindi namin nagustuhan yun, didiretso talaga kami.
Hindi talaga kaya one twenty?
one fifteen lang talaga. Sagad na.
Hatiin nyo na lang.
<laughs> Ah, one nineteen. <laughs> Ang galing nyo manawad ah. Ba't parang alam na alam nyo ako tawaran?
Eh, followers na eh!
<laughs> Dali ako ah. Ah, test drive nyo muna. Para transparent tayo.
Ay.
Para ano, matuwa-tuwa ka. At, nyar, wala ba na sahod?
<laughs> Nakalaan pala sa kanya yung sahod. Ayun na.
Wala sahod. Natawad sila one fifteen dito sa Sariwang G X. Eh sabi ko nga mga boss, wala naman na itatawad dito. Itong dalawang to, walang sahod, nakaubad pa oh. Ano? Okay lang ba walang sahod? Baka sumama loob nyo sa akin ah. Ay, mga bossing ko, ah, bali may walk-in buyer tayo. Ayan, sila ano, galing pa ng Caloocan, no tayo no? Baka may babatiin ka tayo. Baka may shoutout ka. Ayan, baka may shoutout lang po kayo.
Shout out kayo.
Wala, wala. Ikaw, madam, baka may babatiin ka lang.
Wala po.
Madam, sagot na ba talaga yun?
Sagad na.
Hindi ka na talaga maawa sa naghanap buhay?
one twelve.
<laughs> Nabawasan pa. Patay tayo dyan. So ayan mga bossing ko, bali papatest drive muna natin tong uh, Nissan G X natin mga bossing ko. Ang galing nila manawad at uh, legit followers pala talaga to. Si tatay. Ito pala si madam, ang ano. Ayan, mag-airpot po yan sila. Ha? Ayun, papasamahan na lang namin kayo doon.
Yung pinto, ano pinto?
Saglit lang naman yan. Ayoko nga.
Akala ko ito yung problema sa pinto.
Ano masasabi mo? Ang galing nila manawad.
Tayo tayo naman tayo yan. Dinig naman.
<laughs> Ang galing manawad ang ating mga legit followers! Ayan mga bossing ko, automatic transmission registered till next year. Ice cold aircon, sariwa loob niyan mga boss. So one fifteen lang ang tawad nila sa atin ha. Napakahuhusay manawad mga... Kayo na pala, baliktad na tayo, kayo na yung idol ko. <laughs> Sa'yo mga bossing ko, bali mga followers na natin, mga idol natin ha. Talagang ang mga Pinoy talaga, hanggat makakatawad talaga, tatawad. Malupiton talaga. Eh, pagka masaya namang uuwi si tatay, oh, nalap na oh, nalap si tatay ngayon. Asa ba si tatay? Tay, maganda-ganda ang ngiti natin ah. Oh, hello. Ayan oh. Kanina sabi nila ganito lang daw budget nila, pero maya-maya lumabas na ang tunay na kulay. <laughs> Kanina mga bossing, sabi nila ganito lang na budget nila. So ngayon, napalabas natin ang tunay na kulay, labas ang pera. <laughs> Kaso nga lang, unting-unti na lang, wala na sa sahuri na labas si Kuya ah, Junior. <laughs> Junior! <laughs> Ayan mga bossing ka, for test drive po. Ayan, nila tatay ko. North Caloocan pa sila galing. Eto na, ang tinatawag na bawi na lang sa vlog. Ah, puta, rekta na agad si tatay oh. Ah! Pag, ayan oh, mga bossing ko. one fifteen lang yan ah. Legit yan. Baka sabihin nyo, scripted na naman eh oh. Oh, murang-mura talaga tayo magbenta. Ay, ina. A C Garage the number one, nagsasabi ng presyo. <laughs> So, ayun tayo, ano masasabi mo sa deal natin?
Masarap dito natin. Ah, medyo okay naman.
Mabilis.
Mabilis ang transaksyon.
Wala nang babatiin pa.
Ay, nabati ko na yun eh.
Wala, wala, wala.
<laughs>
Madama, ano masasabi mo naman sa deal natin? Happy?
Salamat sa malaking discount.
Happy naman?
<laughs> Happy!
Hindi, ang galing niyo mamanawad eh.
Hindi, sana sa susunod ako makakuha ng
<laughs> So, ayun. Mga bossing ko, eh, si tatay oh. Taga Samar to si tatay. So, ayun, mga bossing ko, bali sold na po itong Nissan G X. Ah, ayun, napagbigyan natin sila sa kanilang tawad. Unti-unti na lang tangay ang puhunan. <laughs> Pero okay lang, sabi nga na in-check, di ba, onti kita, basta tuloy-tuloy, goods na goods na yun, kaibigan. So yun, mga bossing ko, bali, paalala ko lang po sa inyo ulit. Ah, keep like and share lang po and comment lang lagi para sa ipapamigay nating uh, sasakyan, ipapa-free raffle para makasali po kayo, ha? So, keep tune lang, ha? Puta ka na, keep tune. <laughs> Ayan na, pictura na. Happy family. Walang sahod. <laughs> Oh, peace bomb muna tayo. Peace bomb. Thank you so much.
Thank you.
Para balik loob. Peace bomb man. Okay. So, ayan.
Dadali ko sa Samar to.
Ayan. <laughs> So, ayan mga bossy ko. Bali, congrats po kila boss. Uh, legit followers yan. Kaya binigyan na natin sa tawad kahit wala sahurin ito. <laughs> So, ayan, congrats at babiyahin na po kami. Pa, may kukunin din kami unit. So, boss, maraming maraming salamat. Congrats. Thank you so much po. So, ayan mga bossing ko, bali hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumusuporta dito sa Boy A C Garage at hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng walang sinasahod.
Changing!
<laughs> Eh, ikaw wala.
Hey!
<laughs> Yung kanina, dapat.
Hey!
<laughs> Bigla lang ba? Ay! Ay! Ayan, oh. Para silang ano, eat and run. Uh, eat and run. <laughs> Madam, congrats! <laughs> Happy happy na sila uwi. Parang eat and run, ano. <laughs> Nagmamadali na umuwi.